Spider-Man No Way Home noong twenty twenty-one, tapos nasundan po yan ng Doctor Strange in the Multiverse of Madness noong twenty twenty-two. Tapos sumunod na taon, nagkaroon sa Netflix ng Spider-Man Across the Spider-Verse, twenty twenty-three naman po yun. Ilan lang po yan sa mga movies na nagpakita sa atin sa big screen or kung saan man po kayo nanood, kung ano ang itsura ng tinatawag nilang multiverse or multiverse theory. So ano nga ba ito at dapat bang maniwala ang isang tagasunod ni Kristo sa theory na ito? Yan po ang pag-uusapan natin dito sa Sunday Extended. Welcome po sa Sunday Extended. Kung bago lang po kayo sa channel na ito at interesado kayong pag-usapan yung mga Christian beliefs, may mga tanong kayo, mag-subscribe po kayo para updated kayo lagi dun sa mga latest videos natin. So, pag-usapan po natin, tingnan po natin kung ano ang epekto ng multiverse theory sa paniniwala natin bilang mga tagasunod ni Kristo. Dapat po ba natin itong paniwalaan bilang mga Kristiyano? Nung first time ko po itong itinuro sa Sunday school ng youth ng aming church, tinanong ko po muna sila kung ilan sa kanila ang naniniwala na posible ang multiverse theory. At marami po sa kanila ang nagtaas ng kamay. So kung kayo po ang nandun sa ganong sitwasyon, matutuwa po ba kayo dahil napaka-scientific mag-isip ng inyong mga kabataan? O malulungkot kayo dahil alam nyo kung ano yung mga sinasagasaan nitong paniniwala natin bilang mga Kristiyano? So para mas maging malinaw po sa atin itong pinag-uusapan natin, magandang malaman natin kung ano ba talaga ito. Ano ba talaga ang multiverse theory? Ang multiverse theory po ay isang scientific theory. So hindi po siya law of science, hindi po siya fact. Isa pa rin siyang scientific theory, isang hypothetical view. So isa po itong scientific theory na nagsasabi na hindi nag-iisa itong universe natin. Kasi napaka-powerful na ng mga gamit na telescope ngayon ng mga nag-aaral ng outer space po natin. At nadidiscover nila yung napakaraming mga galaxies na ang lalaki din. Tapos kung ikukumpara mo siya dito sa mundo natin, napakaliit. So nag-isip sila ngayon, posible siguro meron pang mga ibang universe dyan. No, kaya nga po ang tawag dito ay multi or multi. Ibig sabihin marami pa na universe. Hindi lang ito nag-iisa, yung, hindi po nag-iisa yung universe natin. So marami pang ibang universes dyan. Meron silang sarili nilang features, meron sila sigurong sarili nilang buwan, may sarili silang halaman, may sarili silang mga hayop, may sarili silang mga citizens o yung mga nakatira doon. At uh, sa ilang paniniwala po ng multiverse theory, posible din daw na meron kang sarili mong version dun sa ibang mga universes na yon.
Although maganda pong imaginein na meron kayong better version ng sarili nyo sa ibang universes kung sakaling failure ang tingin nyo sa sarili nyo dito sa universe natin. Ito po ang ilang dahilan kung bakit maraming physicists at scientists ang hindi believe pagdating sa multiverse theory. Una, hindi po siya observable gamit ang experimental science. So hindi po natin siya nakikitang nangyayari, hindi natin siya matetest scientifically. Ikalawa, kung gagamitin naman po natin ang historical science, wala rin po tayong makukuhang records ng past events na nangyayari or nangyari nga ito. And wala din po tayong credible eyewitnesses na magpapatunay dito. Ikatlo, ipagpalagay na po natin, no, for the sake of argument, na totoo nga ang multiverse theory. Pero hindi pa rin po niya nasasagot ang questions of origin. Saan at paano nag-exist itong napakaraming iba pang mga universes? Kasi itong nag-iisa na nga lang pong universe natin, hindi na tayo mabigyan ng satisfying and convincing answer ng mga, mga atheist na scientists kung paano ito nag-exist, bakit may design, sinong nag-design. No, very obvious po kasi ang fine-tuning, very obvious na may design at imposibleng maipaliwanag ng chance yung mga design na yun na ma-observe natin sa, sa universe natin. So, yeah, sabihin na natin meron ngang mga universes pa na iba dyan. Pero paano sila nag-exist? Sino nag-create sa kanila? At bakit kung may design man sila, sino nag-design? At bakit hindi nagkakabanggaan itong mga universes na ito? Kinokontra po ng multiverse theory ang ilang mga mahalagang paniniwalang Kristiyano. Una, sinisikap po nitong lusutan yung napakaraming ebidensya ng intelligent design. May fine-tuning po kasi ang universe natin at itong mundong tinitirahan po natin, nakadesign talaga para matirahan. Sabi nga po ng Genesis one one, ang Diyos ang lumikha ng langit at ng lupa. So lahat po ng nakikita natin sa paligid natin at kapag tumingala tayo, Diyos po ang may gawa niyan. Ikalawa, kinokontra po ng multiverse theory ang sakripisyo na ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Isipin nyo na lang po, no, kung napakaraming universes ang nandyan. Meron po bang universe na kung saan yung unang tao nila or yung Adan nila ay hindi nagkasala? Ilang universe po ang hindi nangangailangan ng tagapagligtas? At ilang universes ang mga nangangailangan ng tagapagligtas? Ilan po ang bugtong na anak ng Diyos na ipinadala niya? Iisa lang ba talaga o para sa bawat universe ay may isa siyang pinadala? Iilan po ba talaga ang tagapagligtas? Sabi sa Biblia, iisa lang ang tagapagligtas. Pero iisa lang po ba talaga ang tagapagligtas base sa multiverse theory o sa bawat universe ay isang tagapagligtas? At ilang beses pong namatay ang tagapagligtas kung iisa lang talaga siya?
Namatay po ba siya dito sa Earth tapos namatay din siya sa iba pang mga universes? At yung pagkamatay ba niya sa bawat universe ay parehas lang o iba-iba rin ang paraan? Nakikita niyo po ba kung ano ang problema, kung ano yung mga nagko-conflict kung maniniwala tayo sa multiverse theory? Yun na nga lang pong ano, di ba, uh, yung pinaka-paboritong verse ng marami, yung pinakamamahal nating John three sixteen. Ang sabi po doon, mahal na mahal ng Diyos ang sanlibutan, kaya ibinigay niya, sino po? Hindi niya po sinabing isa sa marami, hindi niya sinabing isa sa mga panganay niya. Ang sinabi po doon ay ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So ang bugtong na anak ng Diyos, ang kaisa-isang anak ng Diyos, ay ipinadala niya sa planetang Earth. Ipinadala niya sa mga tao na nakatira dito sa mundo natin. Hindi po sa planetang Namek, hindi po sa planeta ni Thanos. Iisa lang po ang tagapagligtas gaya ng mababasa natin sa Biblia. Sabi po ng Panginoong Jesus sa John fourteen six, Siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang sino man na makaparoroon sa Ama kung hindi sa pamamagitan niya. So kung meron pa pong ibang universes, kailangan pong magpunta doon ang Panginoong Jesus. Kasi kung nagkasala po sila, hindi sila makakapunta sa Ama kung hindi sila sasampalataya sa Panginoong Jesus. At kung ang Panginoong Jesus lang po talaga ang daan, hindi po tayo, hindi po tayo makapunta doon sa ibang universes para maipamalita sa kanila itong napakagandang balita na ito. Wala po tayong contact sa kanila. Ang sabi nga din po sa Acts four twelve, di ba? Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. At minsan lang po ang sakripisyo ng ating Panginoon at hindi niya po ito inuulit sa ibang universes. Ang sabi po sa First Peter three verse eighteen, minsan lang siyang namatay para magpata- mapatawad ang mga kasalanan natin. Sabi din po sa Hebrews seven verse twenty-seven, si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili sa krus. Tapos sa Hebrews nine verse twenty-eight, ang sabi po, minsan lang namatay si Kristo nang ihandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao. Ganyan din po yung mababasa natin sa Hebrews ten verse fourteen. Kaya sa pamamagitan lang ng minsang paghandog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga pinabanal niya. And last but not the least, ang sabi po sa Romans six verse ten, minsan lang siyang namatay para sa kasalanan ng mga tao. So kung isa po kayong Kristiyano, sana po ay malinaw niyong nakita doon sa mga talatang binasa ko na ang multiverse theory ay ini-ignore o winawalang saysay ang sakripisyo na ginawa para sa atin ng Panginoong Jesus.
Panghuli, inaatake po nito ang katotohanan tungkol sa saklaw ng kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Ang sabi po ng Panginoon sa kanyang mga alagad bago siya bumalik sa langit, ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Tapos sinabi din po ni Pablo na sinasabi sa kasulatan na ang lahat ng bagay ay ipinasakop ng Diyos kay Kristo. Kaya kung marami pong universes, imagine niyo po yan, tapos ang bawat universe ay may kanya-kanyang tagapagligtas, then hindi po totoo itong sinasabi ng Biblia na ipinailalim ang lahat kay Kristo. So base po sa tinalakay ko, ang multiverse theory ay hindi dapat paniwalaan ng isang tagasunod ni Kristo. Napakalaki po ng universe natin. At totoo, napakaliit po ng mundo na tinitirahan natin kung ikukumpara ito sa nakapaligid sa atin. Pero hindi po ba nagpapakita ito ng napakagandang katotohanan na unworthy tayo, pero nagpakita sa atin ng Diyos ng napakalaking grace, napakalaking mercy, napakalaking pag-ibig. Ganyan niya po tayo kamahal.
Subscribe for more content.